Mayap a yabak pu, maglutu ta pung pochero ngeni. Simple mu pung pochero. Simple lang na pochero ang ating lulutuin ngayon. Ayan po ang ating panahog. Ito pong baboy natin ay sinabay na natin sa pagkulo ng ulo ng baboy. Papakuluan lang natin ng bahagya para hindi na masyadong matagal palambutin sa ano. Kasim po ang ating ginamit dyan. Ayan po ang ating sa pampanaog na tomato sauce. Lagyan po natin ng paminta ang ating pinakukuluang baboy. Yan. Konting paminta lang. Tapos, laurel. At asin. Para may lasa na po siya. Takpan po natin at nang lumambot ng konti. Hiwa na po tayo ng sibuyas. Bawang.
Prituhin muna po natin ang ating saging saba. Habang piniprito natin yan, hiwain na natin yung ibang gulay para hindi sayang ang oras. Ito ang ating pechay. Tingnan natin po sa loob yung red chicken po natin, yung hindi na pwede. Repolyo. Alisin natin yung matigas. Gawin lang natin dalawang piraso yan. Yan. Tapos po ay huhugasan na natin ang ating mga gulay. Tapos na po ang ating saging na pinirito. Sunod na po natin ang ating patatas. Pag na-prepare na po lahat ang ating mga sangkap ay pwede na po tayo manggisa.
Hiwain na po natin ang ating karne na pinakuluan kanina. Yung katamtaman lang ang lambot para hindi naman siya madurog. Yan po, kasim po ang ating ginamit na karne dyan. Nasa sa inyo na po kung anong gusto nyo laki. Ayan na po ang ating mga sangkap sa simpleng pochero natin. Pocherong baboy po ito. Nasa sa inyo na po kung anong gusto nyo gamitin karne. Pwede naman po, kahit isda, pwede. Dalag. Pwede po yan. Tilapia, pwede rin. Ganyan din po ang sangkap niyan. Magigisa na po tayo mga kausyoso. Siyempre, bawang muna. Bahala po kayo kung anong unahin nyo. Inuuna ko po ang bawang lagi. Sa akin lang po ito. Kaya muna natin mag brown ng konti. At naamoy nyo na ang bawang. Okay na po yan. Lagyan po natin ng konting patis. Ilagay na po natin ang ating karne.
Isunod na po natin ang ating tomato sauce. 200 grams po ito sa isang kilo. Isang kilo po ang ating karne. Lagyan po ng konting paminta. Kukuha po tayo ng konting pansabaw dito sa pinagkuluan ng baboy. Kung wala naman po, pwede naman po tubig lang. Gumamit na lang po kayo ng pork cubes kung gusto nyo lang po. Lagyan po natin ng konting pinagkuluan para lumambot pa ng konti ang ating karne. Ilalagay po natin ang ating mga gulay pag medyo malambot na ang ating karne para hindi ma-overcook ang ating gulay. Mga gulay pala.
Lagyan po natin ng isang kutsarang asukal habang pinapalambot pa natin ang ating karne. At takpan po natin para lumambot agad. Medyo malambot na po ang ating karne. Lalagay na po natin ang piniritong saging at patatas. Oh. Sorry. Lagay na rin po natin ang ating pechay. Takpan po natin uli. Pagkalipas ng isang minuto ay ilalagay na natin ang ating mga repolyo. Ilagay na po natin ang ating repolyo. Madali lang pong maluto yan. Tikman po natin ang ating niluluto kung kailangan pa po ng dagdagan ng asin kung kulang sa alat. Kayo na po ang bahalang magtimpla ayon sa inyong mga panlasa. Konting asin po. Takpan. Pag naluto ang repolyo, luto na yan. Tingnan po natin ang ating pochero kung luto na yan po. Pwede na po yan. Yung medyo half cook lang yung gulay natin para medyo masarap. Okay na po ang ating pochero. Luto na po siya. Ayan na po ang ating simpleng pochero. Kain na po tayo mga kausyoso. God bless po sa inyong lahat. Sa mga nag-subscribe po, maraming salamat po sa inyong lahat.